Ayan muna po ma'am sa inyo. Pag hindi naman po sa inyo.
Sir, may papel kayo na, sir?
Meron.
Kasi paano? Kasi ang ano rin namin is mabuhay lane to. Pero alam dapat kami nag ano.
Papakita ko na lang, sir.
Konti lang po, konti lang po.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay November 18, 2024 at sa oras na 10 ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. Dito mismo sa kanto ng EDSA at ng West Avenue na kung saan ngayong araw ay papasadahan nga muli ang mga Mabuhay Lane dito sa Kalakhang, Maynila. Nandito lang tayo nung nakaraang linggo, nung November 14, at ang pinasadahan natin ay hanggang doon sa may E. Rodriguez at lumabas tayo ng Blumentritt. At ngayong araw naman ay papasadahan natin itong kahaba ng West Avenue at kakanan ng Del Monte at ang labas ay A. Bonifacio. At sama lang kayo dahil bukod doon sa mga nabanggit ko mga Mabuhay Lane, ay papasadahan din yung mga part ng Mabuhay Lane dito sa may Quezon City hanggang part ng Maynila. At doon sa kabila ng West Avenue ay meron ng mga tinitikita mga jeep. Sa mga magtatanong, itong project na ito ay MRT 7. Magkukunik yan dyan sa MRT 3. Dito na sila nagterminal. At bukod sa mga or tatlong jeep na ito, meron ding natikitang isang kotse. At mukhang hahatakin na.
Andito naman yung may-ari at matitikitan na lang. Confirmed, natanong ko yung ilang driver dito na ayaw na magpa-interview na ginawa daw muna nila itong terminal. At habang wala pa silang permit kung saan talaga sila lulugar bilang kanilang terminal. So tinikitan itong tatlong jeep dahil andito naman yung mga driver at hindi na mahahatak. Okay, diretso tayo. Balikan natin kung saan doon tayo nag-intro. May nasampa na palang motorsiklo. Isa. Napakita ko na sa inyo ito nung nakaraan. Okay na yung ano dito. Bangketa. At wala nang nakahambalang ng mga sasakyan or motorsiklo. May nahatak na pala sa kabila. Dumating na may-ari. Pero nandito na sa tow truck, sinasampa na. Okay, tara. Sumusuporta sa clearing operation, oh. Oh, kumusta na ba yan? Kailan ba matatapos yung project mo? <laughs> Okay, ingat! Ingat. So, maglalakad na lang tayo. Medyo traffic. Meron daw maraming MC dito, motorsiklo. Dito sa kabila. Kabilang side, papuntang ng SM North. Mga walong motorsiklo na walang mga may-ari or driver. Nasa kanto tayo ng Baler sa kanang West Avenue. Ah, marami nga ito. Ginawa ng parkingan. 6 dito. Bukod dyan, meron din dito. Bali, 6 yung nasampa sa tow truck. Yung isa dito, 5 dito.
From West Avenue, kumanan dito sa Del Monte. At ito ay sakop ng Mabuhay Lane. Dumating na yung may-ari at namili. So ticket na lang ito at hindi na mahahatak. Siya lang nakausli yung hulihan dito sa sidewalk. Pagmula dyan, meron dito sa unahan. Mga naka-double park yata ito, kaya natikitan. Eh wala na talaga madadaanan. Meron palang nasampang isa. Nandito na tayo sa kanto ng Del Monte saka ng Fernando Poe Jr. Avenue na dating Roosevelt. So diretso lang dito sa Del Monte. May nahatak na rin pala dito. Nauna na kasi yung ibang team. Dito pala nakakuha sa lugar na ito. Katulad din ito ng isa. Tingnan natin kung mahatak. Pero andito yata may-ari, kaya natikitan na lang. Ito yung Del Monte Avenue. Tapos dito, ano nga bang street ito? Barangay Damayan. Ito. Nag-effort siyang idikit na or siksik sa pader, pero labas pa rin sa kalsada. Andiyan naman yung may-ari, kaya tinitikitan na lang at hindi na mahahatak. Sa oras na 11:30 ng umaga, nandito pa rin tayo sa Del Monte Avenue. Pagka hindi lumabas ang may-ari nito, posibleng mahatak. Kilala niyo po may-ari?
Hindi po namin kilala, pero nakikita lang namin doon sa dulong apartment yan.
Sa loob. Sa looban.
Hindi, doon din sa dulo.
Sa dulong-dulo. Ano ba ito? Apartment? Apartment.
Baka rikirin! Di bali matikitan lang, baka marikirin, oh, angklahan yan.
Yung mga taga Siena College, shoutout sa inyong lahat. May nahatak na pala dito bago dumating ng A. Bonifacio. Nandito na tayo ngayon sa A. Bonifacio. Ang oras ngayon ay 12:05 ng hapon. Magmula dyan sa A. Bonifacio, kumaliwa dito sa Labo para makatagos ng Blumentritt. Sa oras na 12:15 ng hapon, nandito na tayo ngayon sa may Blumentritt. Yung part na yan, Quezon City. Yung kaliwa, ito yung Maynila. Ngayon, merong natikita na dito ng unang team at pinopormahan na ng tow truck. Mayroon din dito sa kabila. Kabila. Yung kalinya din ng pinopormahan na ng tow truck. Ayun. Natikita na ito nung naunang team. Ibig sabihin kanina pa, kaya mahatak na. Meron din dito sa kabila. Nakatapat pa mismo sa pedestrian crossing at naka-block sa driveway. Ayon sa mga tiga dito, hindi raw nila kilala ang may-ari nitong pick-up. Minsan daw, naglalagay pa yan dito ng note. Ibig sabihin, tawagan lang daw sila at naglalagay ng phone number dyan.
Ito kasi, yung straw na yan nakatali doon sa tolda. Kaya pagka dumaan yung mga tao, masisilo ang liig. Yan ang kailangan pinagtatalian ng straw. Ang oras ngayon ay 12:35 ng hapon.
May-ari?
Ito po na yung may-ari nito po. Wala.
Pag wala may-ari niyan, karga nyo na.
Wala. Ayan muna po ma'am sa inyo. Pag hindi naman po sa inyo.
Tatagal tayo, kumihintay natin.
Ito lang po, unahin po kami sa inyo.
Ito, tinikita ng environmental ticket. Katulad nito. Pero pagka naabutan pa sila ulit dito, sa lugar na ito, kung saan sila inabutan, kukumpiskay na lahat. Katulad ng isa, dahil wala yung may-ari, kaya nasampa sa SOG. Nasa kanto na tayo ng Blumentritt saka ng España Boulevard at didiretso ang team sa oras na 12:15 ng hapon. So, bali itong lugar na ito, pag tawid sa España Boulevard, marami kumakain sa oras na 12:55 ng hapon. So, pinagsabihan lang muna ito. At marami kumakain para sa susunod, ay clear na yan.
Baka pwede wag na munang i-encroach yung kalsada.
Pwede.
Doon na lang hanggang sa may, kung saan ang pwesto nyo, sir.
Okay.
Ha? Magikisuyo muna.
Nagpa naman kasi sir, meron naman ako kasi galing sa City Hall na galing sa Hawkers na pwede akong mag-extend.
Okay.
Meron akong
Si may papel kayo na, sir.
meron.
Kasi paano? Kasi ang ano rin namin is mabuhay din to. Pero alam dapat kami na gano'n.
Oo. Pero ipapakita ko na lang sir yung nasa bahay kasi yung mga documents ko.
Mas maganda, sir, para may tanong din namin sa susunod. Pero pansamantala, wala tayong dokumento na gano'n. Alisin muna natin.
Okay sir, basta meron kaming galing sa Hawkers na pwede kami dito sir. Yearly ako nagbabayad doon.
Ang ano ba doon is for the whole day o may prescribed hour lang?
Eh, basta umaga sir, pwede na umaga hanggang
Mula mag-opening hanggang sa mag-close, yung bang permit niya?
yes sir, yung sa Hawkers ko.
Yung sa ano ng City Hall?
Oo sir, yung Hawkers ko, binigyan naman ako ng permit.
So wala kayong kahit isang kopya lang na ano, meron kayo.
Ay, nasa bahay sir lahat. Pero kung yun,
Eh. Pero pag as advisor, mag-iwan kayo dito doon sa ano nyo, sa tindahan nyo para pag ano, pakikita, titing check natin.
okay sir, mas better. Oh,
Pero for the meantime, sir, pakiclear na lang muna.
okay sir.
Ah, sir. Sige po, salamat.
Sir, salamat sir, salamat.
Katulad ng narinig nyo, so pinagsabihan lang muna, dahil ang dami mga kumakain. Oo, ayan. Ay, hello! Oh, yan, oh. Kasama sa galaan ito. <laughs> Oh. <laughs> Ay, bye! Ang sarap kumain. <laughs> Okay po. Oh, yan. <laughs> Hello. Nasa kanto na tayo ng Blumentritt at Matimias. Ito yung Matimias, kakaliwa tayo dito. Itong Matimias ay sakop pa rin ng Mabuhay Lane. Nasa Matimias pa rin tayo at sakop ng Maynila. Ngayon, paglampas dyan sa crossing or intersection, Quezon City na yan. Ito, nasa kanto. Ito, pagka merong gumagawa, hindi ito pakikialaman. Wala eh. Walang tao dito. Nasa Matimias pa rin tayo. At yung nakikita nyo na yan, yan ang Erod or E. Rodriguez. Pagkalabas natin sa Matimias, kumanan dito sa E. Rodriguez. At itong street na ito ay Dituason. So, dire-diretso tayo dito sa E. Rodriguez. Wala na nga lumabas na may-ari, kaya tuluyan na nga hinatak. Yung isa okay, dahil na nakaparalel, hindi na naharangan yung sidewalk. Yung unang team, andun na sa unahan.
Ang oras ngayon ay 1:25 ng hapon. So daanan na natin iba nating kasamahan at back to base na tayo.